Base sa dato sa lupong tagapamayapa sa Barangay Buayan, Gensan, sugod bulan sa Enero hangtod Setyembre ning tuig, siyento beinte siyete ka kaso na ang ilang nadawatan. Ug kadaghanan niini mao ang demand for payment kon problema sa utang. Sa bahin ni Barangay Kapitan Rogelio Solis Senior, nakasabot kini sa katawhan nga mga naipit sa utang tungod duna sab matud pay mga lenders nga abusado.
And there are so many people nagpautang na they go beyond what is pres- what is allowed by law. Very, very ano, kung ako nga, meron ka bang ano, permit na magpautang ka? Ano yung mga interest na ipatong mo, nag-conform ba ko what is allowed by law? Wala. So there are some abuses on the part of those who are tagapautang, you know, taking the chances or abusing simply because ang nagahiram gipit. Kaya ako naintindihan ko.
Gani gingos gani ini nga setenta y singko porsyento sa maong taho ang nasulbad. Sa legal consultation nga gipahigayon ni adtong milabay nga adlaw, kauban sa Brigada T V ang puwersa sa Integrated Bar of the Philippines kan I B P SocGen Chapter ug I B P Lady Lawyer Circle. Problema sa yuta ug personal nga problema ang kasagarang konsultasyon nga nadawatan sa legal team. Dako sab ang kalipay sa mga residente sa Buayan nga nakaangkon sila og libreng konsultasyon nga sa maong pamaagi dili na nila kinahanglan pang mugasto.
At least nakuha ng stress ko. Eh, pasalamat ako at mabait din si attorney. Tapos na paliwanag niya lahat. Ah, libre pa. <laughs> Kasi kung pag sa ano yon, malaki yatang damage sa pag ano. Mm-mm.
Siyempre sa panahon karon mahal kaayo ang magkuha og attorney kay sa tungod sa kapigaduhon, lisod kaayo magkuha og attorney. Nangayo lang kog advice dire sa ako ang buhaton, at least naa ko'y attorney na kaatubang nga but-an na na paliwanag sa ako kung unsa ang akong mayong buhaton sa kaso nga ako ang giatubang.
Then dako jud siya nga tabang sa amoang ah, mga pobre pod nga makaano maka pangayo og legal advice sa among mga gusto ipa-advise sa attorney kay step by step man gud sa inani nga situation. So nahatagan pud ko og nahatagan pud ko og advice kung paano siya uh, paano siya himuon nga mga steps.
Ang residente nga si Samia, dugay na matud pa nga giproblema ang pagkabkab sa mga kuwari sa iyang kaugalingong yuta. Karon, klaro na matud pa ang iyang buhaton human giabisuhan.
Dili na ko gusto kay ako ah, kay hapit naman sa pangpang, duol sa mga balay sa mga tao, dili ko mosugot nga pati ang mga tao sa taas nga Matumpang, mapintuan, kung baha, perting dako ang baha. Klarong-klaro kaayo ang akong gipangutana sa iyaha. Cleared kaayo. Dili na ko pasudlan sa ila kay ako anang yuta. Oh, kay na ako kumpleto ko na ako titulo.
Malipayon nga nakaapil sa libreng konsultasyon si Vanessa nga dunay tulo ka mga anak tungod sa kasayuran nga naangkon human siya nahibulag sa bana ug amahan sa iyang magulang nga anak nga dunay A D H D.
Gibiyaan mi niya ba? Nahang. Na ako'y anak sa iya. And so, behavioral A D H D ang ako ang, ano, ako ang panganay nga anak. So, nanginahanglan siya og medical needs kato nga time. Nadakpan jud ako nga naay kanang other, oo, naay other woman. So, ako nag-separate ko, nihawa ko sa ilaha. And ano pud ko, battered wife man gud ko.
Although nagbuwag na sila karon, wala di na makahimo nga makieskapar sa sa iyang gibuhat. Maminyo man kag dili, na nay ka, kasos pagkulata, baya ah, kining imo ginatubangon. Klaro man na sa atong violent ah, balaod anti-violence against women and their children. Basta dunay relasyon, sexual relation. Unya dunay anak, labi na kaila ning anak sa kaminyoon, naagi tulumanon, naagi obligasyon ang bana.
Saysay pa ni Vanessa, dili mahimong lalim ang suporta nga kinahanglanon niya ilabi na kung motungtong na kini sa pag-eskwela. Dili matud pa mo suporta ang amahan tungod wala kanila ang bata.
It's because wala sa ilaha ang bata. Actually, giingnan ko sa iyang sister ato nga kanang kuhaon daw nila ang bata sa ako kay murag ma- ma-set aside daw ang love. So jud nako nga kanang magkaroon ko kanang proper settlement pud sa ilaha ba. Gusto nako nga mabugto gud kung unsa jud ang dapat nako bugtuon sa ilaha ug unsa lang jud ang dapat nga naa sa akong anak. Gusto nako nga kanang magkaroon kog hapsay nga pangisip ba. So mangayo ko consultation kung unsay maayo ana kay para at least dili mi magkagubot ba kay kapoy na kaayo.
Katong giingon sa mga relatives or may pamilya sa bana nga naingon dili sila mosuporta kay wala nila ang kustodiya sa bata. Dili na mao, sayop na. Naa nimo ang kustodiya sa wala na ay kay obligasyon sa balaod nga imo na suportaran ang bata. Labi na kay A D H D. Sa ato pa dili ordinaryo ang panginahanglan. Ang suporta sa bata dili lang sa pagkaon, dili na mawala labi na kay siya usa ka amahan.
Mapasalamaton usab ang punong barangay sa malampusod nga legal caravan ug pahimangno niya sa mga residente sa barangay.
Murag mga balautang man gyud ang tao kay kadaghan mo nagapautang, nagbahis-bahis na lang di sa mo yan, I cannot stop it. Ako, I've been advising yung nagautang dito na wag, kasi lalo kang malibing.
Sa mga kabrigada nato nga wala nakasalmot sa maong free legal consultation sa Buayan, pwede usab kamo nga personal nga modangop sa buhatan sa I B P ug abri ang ilang opisina aron libre usab nga maka-access sa ilang free legal service basta aduna ray saktong mga rekisitos nga makita karon sa inyong mga T V screens.
Lauman pa nga muduaw ang Brigada News T V sa mga barangay sa General Santos aron padayong makaserbisyo kauban ang Integrated Bar of the Philippines SocGen Chapter ug ang I B P SocGen Lady Lawyer Circle karong October twenty-seven sa Barangay Hall sa Barangay Conel. In the heart of changing lives, kini si Brigada Hana Perez para sa Brigada News Gensan, Brigada News.